Ng Panginoon, draw near to God and He will draw near to you. May gagawin ka para mag-draw rin ang Panginoon sa'yo.
Amen.
Ang biyaya ng Panginoon, kailangan mong gumalaw, kailangan mong gumawa. Hallelujah. Napakabuti po na may pagpipilian tayong nilalagay ng Panginoon. You will, either you drift or you draw. So we must use draw. Amen? Amen. Hallelujah. Number two, that is number one. Kailangan po talaga natin yung pag nagdo-draw tayo kay Lord, yung disiplina. Sabi mo nga po dito, ilagay mo ganyan, dumipa yung isang kamay. Idipa yung kanan, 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 idipa, idipa. Sabi niyo to, disiplina daw! In every way, discipline yourself. Amen? Disiplina! Hallelujah!
Disiplina.
Bago mo, kasi kapag dinisiplina mo yung sarili mo, the eyes of many people around you, nakikita nila, ah, may disiplina siya kasi ganun ang ano niya.
Magtutulong. Amen.
Yung sinasabi po namin dito na mga kapatiran, bakit umangat ang kanilang mga buhay? May disiplina sila eh. Di ba?
Amen.
Lahat po tayo. Lahat po ng mga tao, if we want to do something great, na lagi mong sinasabi, na kapag gusto mo ng isang bagay na hindi mo pa nararanasan, gawin mo yung bagay na hindi mo pa ginagawa, magiging iba ang resulta ng buhay mo. Amen? Amen! Hallelujah! Woo! Okay. Yan, nakagawa na tayo ng strategy kung paano tayo mag-draw near to God. Ito po yun na, yung isang strategy, tama po yung sinabi ni Pastor kanina, na kapag may ibang tao sa amin, kapag oras ng family altar namin, nagpa-family altar kami kasama nila. At na-adapt yun ni Sister Marilyn. Kapag Sunday, hindi kami maliliban sa church kahit may bisita akong dumating. You come to church or otherwise, diyan ka sa bahay kung ayaw mong mag-join sa church. Kaya nasabihan ko ako minsan na may gustong dumalaw sa amin. Sabi ko, kapag para mabigyan kita ng panahon, pumunta ka ng weekdays. Pwede kong isakripisyo yung trabaho ko, but not Sunday. Don't come on Sunday kasi ang Sunday ko, nasa church ako. Either, sama ka sa church. Pero hindi tayo pwede magkwentuhan sa church. Di ba? Kaya sabi ko ganun, tapos na nagkaroon ng issue. Sinabi yung ganyan, ah, si Lee, ganito na siya. Ah, parang ang taas-taas na niya, nagbibigay siya ng schedule ng pagdalaw sa kanya. Yung mga ganon, I don't care. Yun ang tingin niya sa akin. Pero ako hindi ganon ang tingin ko sa kanya. Kasi dinisign ko yung sarili ko, I have to be in church on Sunday.
Amen.
Dinesign ko yung sarili ko, nagkaroon ako ng put up ay strategy na hindi mababago yung schedule ko sa Diyos kahit anumang dumating.
Amen.
Amen? Woo, hallelujah! Pagkatapos,